Guys, uh, tapos na kami na nanghalian ng nanay ko. Ngayon, nakabihis ako dahil pupunta ako ng bayan dahil yung kapatid kong isa may pinadalang pira para bayad daw sa kinuha na Coke, yung soft drinks at saka beer na nung dumating kami dito, nagpakuha kasi siya ng ano, nagpakuha siya ng beer at Coke para ibigay dun sa kapatid ko sa sa isa sa kapatid ko dun sa baba. Kaya Uh, naghulog siya ng pera para kukunin ko daw ngayon para ibayad sa kinuha niya na Coke at saka beer. Kaya pupunta ako ng bayan ngayon guys. Bali, nag-abang na ako dito ng habal-habal kung may dadaan para sasakay na ako ng motor para papuntang bayan. Guys, ito na, naglalakad na ako. Papunta na ito sa baba. Doon na ako mag-aabang ng habal-habal dahil walang dumaan dito sa amin. Kaya maglakad muna ako doon sa baba. Kasi doon sa baba maraming dadaan doon na habal-habal. Ayan guys, pakita ko sa inyo yung view dito habang naglalakad ako. Bahay namin. Tapos, itong bahay na to sa kapitbahay namin na matagal lang hindi natirahan. <coughs> Excuse me. Pero may balak sila na iayos daw nila ito para matirahan nila ulit. Kaya ang sabi ko na sana next year paggawa na nila para magpaka, para magkapitbahay na kami. Ang may-ari nito is nasa Davao na nakatira. Pero yung yung bunso nilang kapatid is nasa Dab nasa Manila ngayon. Kaya yun ang nagsabi sa akin na baka daw next year mapagawa nila to. Kaya ayan, pinakita ko lang sa inyo, lumang bahay na kasi yan. Tapos itong kalsada na to guys, ito na yung papuntang baba. Dito sa baba na to, sa galing sa amin, nandoon po yung chapel namin dito sa barrio. Yan, pakita ko lang sa inyo yung view dito habang naglalakad ako. Ito yung view dito sa aming probinsya. Napakaganda. Green na green ang mga puno. Maganda ang paningin mo, malamig sa mata. Ayan. May nakasulat na slow down. Dahil po nakasulat, kaya po nakalagay ang slow down dahil dito po pag dating mo dyan is pababa na siya. Kaya kailangan magdandahan yung magpatakbo para hindi madisgrasya. Ayan guys, may baka. Kanino kayang baka to? Ang ganda ng kulay niya oh. Naghalo, parang halo abo yung kulay ng baka. Hello! Lalaki pala siya guys. Yan. Ayan ang paligid dito. Ito yung ano, yung kaibigan kong isa na yung kapatid daw niya is may balak magbahay dito sa amin. Uh, shout out Perlita Biti. Ito yon Perlita Biti, yung lupa na nakuha yata ninyong mana sa lola nyo. Ito yung area na to.
Kung matuloy na paggawa nyo ng bahay ng kapatid mo, magkapit bahay tayo. At saka patag yan dyan guys. Marami lang damo dahil wala na kasi nakatira. Naga. Pero pag nilinis yan, maganda yan. Ayan guys, baba na tayo. Ayan, maraming puno oh. Puno na tigas, tugas ang tawag sa amin. Ewan ko kung ano yan sa Tagalog. Ayan, itong kalsada na to guys. Kaya yun oh. Makita mo pababa. Kaya nakalagay doon sa banda sa amin is nakasign yung slow down para yung lahat ng dadaan is magdandahan dahil dito banda is pababa na. Itong kalsada na to guys noon, grabing bato ito, lalaki ng bato. Kaya kaya hirap na hirap kami pag dumaan, lalo pag tag-ulan. Tapos ayun na, ginawa ng sim, ginawang simento na ngayon, kaya ang ganda na tingnan, nawala na yung bato. Kaya mga sakyanan is nakakadaan na dito. Ayan, pagpunta mo sa baba, makita mo may mga bahay. Ayan. Dahil sa sobrang taas dito sa area namin, pag bumaba ka, makikita mo <laughs> muna yung bubong ng mga bahay. Dahil sa mataas kasi yung area ng tinitirahan namin guys, sa taas. Ito sa baba. Ayan, may mga bahay dito. Tour ko kayo guys para makita naman ninyo yung lugar namin. Tahimik yung lugar namin. Ayan o. Hoy, kumusta? <laughs> Kasabay mo biyahe habal-habal parsawang. Na? Si Kuan kasi na Joel. Wa na man gud koy load, i-text ta na ako. Nya wa na koy load, nahudtan kog load. Pasakay. <laughs> Ay kito guys, naalala mo to? Ito is anong panggamot, it, anong ano to? Herbal ito eh. Na, ah, bali binababad lang itong, oo, binababad lang sa tubig to, gawing tub. Ga, tapos yung tubig yun gaw, iinumin. Nakalimutan ko lang kung anong pangalan nitong halaman na to, ang bulaklak na to. Sino ba ito? Kinsa ni? Ha? Ayan, dami sila oh. Dapat kinuha nila to at binabad sa tubig. Dili magbiyahe. Dili. Sige, ngi- mangita na lang og lain. Ayan guys, di muna daw siya magbiyahe dahil nagpa, nagpahinga. Dahil sobrang init kasi din. Kaya punta pa ako dun sa kabilang side para makahanap ng motor para masakyan papuntang bayan. Ayan guys, samahan nyo ako. Lalakad tayo. Ito guys, oh, ang ganda ng bahay oh, kung matapos. Dito sa aming lugar guys, ang daming magagandang bahay. Kaya pag nakita ko, mapasanaol na lang ako dahil yung bahay namin is lumang-luma na kasi. Marami kasi dito mga bahay na bagong, bagong gawa na, bagong style. Yung sa amin kasi luma na.
Ayan guys, ito guys, makita mo to. Tangke to guys, galing dun banda sa amin. Istakan yan para pag may maglalaba dito, bubuksan lang dito yung gripo para maglaba. Tapos dito guys, ito yung chapel namin guys. Ayan. Yan yung chapel namin. Ayan yung upuan, nakasulat is Mau. Bali yun pala yung donate namin ng grupo ng Mau. Kaya nakalagay is Mau. Ayan, ayan ang chapel namin guys dito. Di pa ako nakapasok sa loob dyan. Lumaki na pala siya. Dati kasi maliit lang yan. Doon guys, may mga bahay din doon. May, yung isa namin, dalawang pinsan namin doon sa Manila na palagi. Da, yung dati kong pinupuntahan, doon bandang bahay nila. Ah, ito palang bahay na to kay Mar, kay Marvin, kapatid niya si si Margie Ico. Margie Ico, shout out. Ito na yung bahay mo, oh, yung tinuturo ko. Yun yung bahay niyo. Ang ganda pala ng bahay niyo dito. Dati kasi nag anong nag-live kasi ako, nagsabi siya na videoan ko daw <laughs> bahay nila. In uh, wala na ako ng load kaya hindi ko na na-live. Ito na yung bahay mo, Margie Ico. Kalimutan ko lang yung apelyido na ngayon, ngayon kasi nag-asawa na siya eh. Tapos dito guys, oh, makita mo may sigarilyas na naman, oh, kaya lang walang bunga. Hindi kasi tagbunga ngayon guys. Ang bunga dito is March, April yata. Ayan, lakad tayo. Yun naman, bahay ni Laura. Kasi nila ni Perlita. Asa may habal-habal, oh, may habal-habal. Padong sawang.
Kaya na ba?
Pa paway sa kuno kay marag sakit ang ulo siguro sa init.
Ah, ayun.
Ay, adto na lang ko mangita.
Ito lang ko itong itinsil ba?
Mm. Si Benji pod ni Agi, kaso maniudto pa kon siya.
Hindi. Yo, ay, iwat na mo dai.
Awa pod ni ingag mularga dayon. <laughs> Ari na lang ko magwat-wat. Itong bahay guys, oh, tingnan mo yung bahay, oh, kakaiba. Luma na style siya. Lumang style na siya. Tapos, ano yan, ang nakatira dyan is lola ng mga anak ko. Sa side kasi ng ama nila ng, ng ex-husband ko yung bahay na yan. Ganda yan sa taas kahit luma na. Old, ano siya, lumang style. Wala na kasi nakatira dyan guys kasi pinalipat na sila dun sa kabilang bahay. May pinatayo kasi yung isa na, may pinatayo kasi yung isang kapatid ng ex-husband ko doon sa kabila. Doon sila pinatira. Nice bahay. Pag umakyat ka dyan sa taas, ang ganda kasi makaluma. Yan guys, tuloy tayo. Nagtahol na yung aso. Ito pala yung Purok seven. May by purok kasi dito guys eh. Hindi lang hindi ko lang alam kung anong purok kami na na ano nasakop. Ayan guys, pag nakita mo yung parang maganda, ayun oh, may bubong. Yan yung barangay hall namin dito sa Magsaysay, Valencia, Bohol. Paakyat kasi yan doon. Hindi pa tala-taling tapos, pero sa taas okay na. Nandun na yung office.
Ayan, may aso. Takot pa naman ako guys sa aso. Sana wag tumahol. Nakinig lang. <laughs> Ang cute. Ayan guys, may kambing naman oh. Ayan ang kambing oh. Itim ang kulay. Hello. Ayan. Hello. Ang daming manukan eh. Pag may makita kang ganyan guys dito sa amin, ibig sabihin manok, mga manukan yan. Nilagyan ng ganyan para hindi na hindi na kahit saan makarating yung manok nila. Lakas ng tugtog. Wala may habal-habal? Nay, mo biyahe habal-habal? Ha? Halin na lang kuhuat. Agay, init ra ba? Ay guys, tingnan mo yun ang saging oh. Ang laki. Huh? Ang laki oh. <laughs> Huh? Maliliit pa siya, hindi pa pwede anihin. Yan, tour tayo. Tingnan mo yung ano nila guys, oh, paligid nila. Puro halaman. Ang gaganda. Ganda tingnan. Ayan, ang barangay hall dito guys. Ay, ay. Takot. <laughs> Mag-away. Okay. Natakot ako sa aso. Ayan ang manok oh. Ang cute ng manok oh. Ang ganda ng kulay, puti. Tapos yung inahin, brown. Nagtanong ako kung may motor bang bibiyahe. Wala. Yan guys, lakad tayo guys. Dahil walang motor, maglakad tayo. Ang cute ng kubo oh. Yan oh, ang cute ng kubo. Akala ko guys, pasahero, hindi pala. <laughs> Sasakay sana ako. Ayan. Ito kaya malamig. May mga kawayan. Ayan. Kawayan siya. Ayan, ang mga puno oh. Green na green. Tingnan. Ito sapa to guys. Pag malakas ang ulan, magkakaroon ng tubig to. Pero kung walang ulan, wala din naman siyang tubig. Ayan. Tuloy-tuloy tayo lakad.
Walay motor. Kaya nga, la- lakad na lang ako. Walay masakyan eh. Di sa mo gikan. Nanilig?
Nilig lagi kitupad.
Unsa man eh, eh gi sa man ni naibayad o voluntary? Ah, voluntary lang.
Nilig bitaw ka kuan.
Nakitaan mo pud gahapon na dito na nagsilig.
Ako man to.
Ikaw ba to gahapon? Ah.
Nilig lagi tupad man gid ni, tupad.
Unsa ito pad?
Tupad sa pangako.
Ah. <laughs> Lagi na na, na magigihog silitang kwarta na bayad sa beer ug coke sa pag one year sa anak ni Manang Gingging. Giutang niya niya gipaghihulog niya Cebuana. Kailangan kukunin. Kay i, i, i ano naman ni nanay kung may dadaang panel.
Hmm,
Ipalit bag otro.
Asa mo ka balik Manila, asa na balik?
Sa December three pa ako balik Manila.
Asa na balik kay ah.
<laughs> Di pa pwede kay di pa kaya eh.
O mo
Anong kakainin namin kung dyan ako? Wala mang magpadala sa amin.
ay mabata pa.
<laughs> Ay, magkano lang sahod ng mga bata?
Ang ating Amerikano.
Ay, wa man. Eh, kung mayroon pa lang eh, bakit ako magpagod? Mga chismis lang nila yan eh. Mga sabi-sabi lang nila yan na mayroon daw akong Amerikano kaya daw ako nakapagtapos ng college ng anak ko.
Ah, may istorya nila.
Oh, yan ang sabi-sabi. Chismis nila. Hindi nila alam, nak nakuba ako sa kalalabada para lang mabuhay.
Trabaho naman pag mga anak siguro.
Oh, pero minimum lang. <laughs> Aris ako, may nahinay ko, kaya may masakyan, lakaw na lang. Yung binlog ko nung nakaraan, nalaligo kami ni, dito ni Vilma. Ayan. Ito yung ano, dito yon. Ito yung paliguan namin do, dito at labahan. Makahits ako ng sakay ng motor. Wala kasi nga balabal, walang driver. Yan guys, makihits ako. <laughs> Yes. Makalibre akong sakay mo ng motor. <laughs> Ay. Kanina pa ako eh, wala masakyan. Nakalibre ako ng sakay ng motor. Dahil walang masakyan na habal-habal. Hanggang ano lang naman to guys, highway. Dahil punta akong bayan. Okay guys, see you sa update ko kayo mamaya pagdating ko sa bayan. Jilin! Ay, Helen Takya?
Oo.
Hala, ikaw na itong anak ni, ni Helen. Asa man ka paingon? Ha? Hagna ah.
Ato,
Ayan, habang naglalakad ako, nag, ala, may sakyanan guys, oh. <laughs> May sakyanan. <laughs> Subscriber ko is one thousand six, one thousand sixty-five K. Ah, one, one, one sixty-five K.
Naalis na ko eh. Oo, bisan pag monetize ka na kung wala mo po imo gaano mo tan-aw sa imong view, wala din. Doon didto man makit makuha imong sahod sa mo tan-aw. Kinahanglan ang mo tan-aw sa video, wag dili skip ang ads. <laughs> Ayan guys, nakasakay na naman ako ng tricycle puntang bayan. Yung kanina, yung anak pala ng pinsan ko yung nag-drive ng motor. Hindi ko lang kasi kilala dahil bata pa yun nung umuwi ako, tapos ngayon binata na. Kaya nakalibre ako ng sakay. Ngayon naman, sakay na ako ng tricycle papuntang bayan. Ayan ang driver. <laughs> Vlog to kuya. <laughs> Ito yung driver guys. Dito na ako sa Valencia. Ito yung ano namin dito. Ito yung merkado namin dito sa Valencia, Bohol. Tatawid na ako sa kabila. Padaanin ko muna yung sakyanan dahil nakakatakot. Ayo. Yan. Hi guys, tapos ko na kinuha yung pera na pinadala ng kapatid ko dito sa ah, Cebuana. Tapos yung isa, nakukunin kong pera ngayon is sa Western Union. Kaya pupunta ulit ako doon sa kabila. Para doon naman ako kukuha ng pera. Ako sa Valencia, sa bayan namin. At papasok na ako dito sa Western Union para kukunin ko yung pera. May nag may nag-sponsor kasi guys, may nagpadala ng nanay ko na pera. Advance Christmas daw niya sa nanay ko. Kaya papasok ko dito sa loob ngayon para kukunin yung pera. Pa kasi baka hindi pwede ako mag-vlog kung sa loob. Kaya dito na lang sa labas ang kuha ko ng video. Uh, nandito na ako sa Western Union dito sa bayan namin sa Valencia. At nakuha ko na yung pinadala ng pera. Kaya gusto ko mag-thank you sa nagbigay ng pera sa nanay ko. Thank you sa nag-sponsor. Alam mo na kung sino ka. Thank you so much. Sana, sana bigyan ka pa ni God ng maraming blessing. God bless you. See you soon kung pwede na kayo umuwi dito sa Pilipinas. Dito ako sa, pumasok ako sa palengke na, palengke dito sa Valencia.
Dahil pupunta ako sa bibil, pupunta ako doon sa may gulayan. Guys, bibili ako ng luya. Ito yung tinuro ng nanay ko na dito daw ako bibili ng luya. Kabili na ako sampung piso. Ah, maghahanap naman ako ngayon ng sibuyas at bawang. <laughs> Ayan. Ay, nanay. <laughs> Ayan. Ito kasi yung tinuro sa akin ng nanay ko guys na hanapin ko daw yung pangalan na edad dahil doon daw ako bibili ng luya. Kaya dito ako bumili sa kanilang, sa kanya ng luya. Ngayon, nahahanap naman ako ng sibuyas at bawang. Sa nga ni mo nanay? Ah, taga dis among ka?
Trinidad Salvalion. Si Edad, taga Nailo, Valencia mo.
Ah, shout out sa <laughs> taga Nailo. Si Nanay Edad. Trinidad ang tinadang.
Trinidad.
Ah, ay, ah, edad.
Edad may angga.
Oh, niyan magus nanay na pangita atong tindirang edad ang ngan ato kapalit og luya. <laughs> Ayan guys, taga Nailo siya dyan. Sino nakakilala kay nanay? Shout out sa inyong lahat.
Oh.
Yun ang sibuyas at bawang. Maliit ang ano niya. Sibuyas bawang naman ang hanapin natin. Dito tayo. Pila yung sibuyas?
Bombay, ma.
Oo.
two twenty.
Pwede. Dire.
one sixty.
Pwede ba halagang twenty lang? Tapos dire pod. Parang gagmay lang daw kay daganon. Sugo sa mother. Siya ra magud isa sa balay. Manang di pwede mo dagpalit og daghan. twenty lang daw sibuyas, twenty pod na.
Um,
Ano. Ayan guys, nakabili na ako twenty lang na bawang tapos twenty sibuyas.
Iban, ma'am.
Ah, kana ra.
Thank you.
Ayan guys, nakabili na ako ng sibuyas at <laughs> ano, sibuyas bawang. Ngayon, uuwi na ako sa amin. Thank you, ate. Ay, ka muna. Anong pangalan mo, ate?
Lani.
<laughs> Tapos, taga disa ka?
Kansi ba?
Ah, Kansibaw. Oy, Manang Romana, taga Kansibaw din. Kaila ka ni Namok, Toledo.
Namok. Oh, na may mga namok ato.
Iyang nabana kay Puni Namok ya tayo, nasa Gilastoren, Davao.
Ah, oo.
Ayan.
Igon sa man na na.
Igsuon na ako si Manang Romana. Iyang bana si Puni Namok.
Ah,
Taga Kansibaw.
asawa.
Oh, iyang bana. Babae man ako ang igsuon.
Ah,
Iyang bana mo ay taga kuan, taga Kansibaw. Namok apelyido. <laughs> Ah, sige.
Asa man mo?
Valencia.
Sa
Ay, sa Magsaysay. Sige, salamat.
ano apelyido?
Mukita ko ini mo puyo na ko des Bohol.
dugay ra di ka na, ma'am.
Gamay pa man, kuan pa man, nasa thirty-five dollars pa ang pasok eh. Monetize na ko kaso lang gamay pa ang
Unsa ni na pang kuan nga na, ma'am?
sila eh. Ato ko sa trabaho na ho.
Pila pud ka viewers they need anak kwarta ka.
Depende sa viewers kay nang na mo tan-aw, mo tan-aw pud sa ads.
Mm.
Pagka monetize nimo, nanay ads imong kuan, imong video.
Ay. <laughs>
Depende po dos mo tan-aw. E kung ang mo tan-aw is i-skip ang ads, di ka mosweldo. Sa ads nakadepende imong sweldo.
Mm. <laughs> Wala pa, hindi pa ako nagsahod. Nasa thirty-five to forty dollars pa lang ang pasok. one hundred dollars bago mo makuha. Mm, ganun ang YouTube. Di, di biro, akala nila pag na-monetize, pira agad. Hindi. Ako nga, ilang buwan na mula na, nung may ako na-monetize, ang anong buwan na ngayon? Wala pa, hindi, wala pa akong sahod. Hi, Del! <laughs> Isama kita sa vlog ko. <laughs> Ah, tapos na ako namili. Tapos na ko, tapos ko na binili yung mga utos ng mother ko. Ngayon, maghanap na ako ng masakyan na habal-habal. Dito tayo, guys. Mag-aabang pa ako ng masakyan na habal-habal. Ayan, guys, oh, may, bo may bus papuntang Ubay. Ayan na, papuntang Ubay. Pag isa lang, kwatro, sa bagbahog.
Oo.
Aduha lang, kuya. Bibili ako ng bahog-bahog, dalawa lang. Kasi ako lang kakain. Yung siya ko, nanay ko naman kakain doon. Yan ang na-miss kong pagkain, guys. Wala to sa Manila. Iba doon ang tinapay eh. Dito talaga ang pinaka-original na bahog-bahog sa Bohol. <laughs> Sino nakarelate dyan ng bahog-bahog? Ayan na.
<laughs> Upat lalaman.
Paninda ni kuya. Hindi, tulura, duwara kuya, kay ako ra may mukaon.
Dua ra.
Masamot tagkababoy ana kuya. <laughs> Diet-diet ay tambok na eh.
Baboy. <laughs>
Mili akong dalawa. <laughs> Kakainin ko lang ngayon kasi alanganin na rin imerenda dahil hapon na. Tapos yung mother ko, bumili siya ng limang siyakoy.
Pilam din na.
Ayan guys.
Pilam din mong gipalit.
Duhara.
Dua.
Ayan. Bili ako dalawang slice na bahog-bahog. Sa mother ko naman is siyakoy.
Siya.
Yan ang gusto niya.
Ah!
Treinta y dos.
Uban po niya. Di na.
Meron na.
Sige kuya, May mayroon na kuya. Subscribe mo ako.
Asa na sir pangalan?
Wilidita T V.
Wilidita T V?
Oo, monetize na ako.
Dugay na ka na.
Kuan, na-monetize ako das buwan ng May. Pero wa pa ko sweldo, gamay pa mag-views. Titikman na natin yung tinda ni Kuyang bahog-bahog. Mm. Sarap. Mm. Oh, shout out dyan sa mga mahilig ng bahog-bahog. Nandito sa Valencia, Bohol lang to. <laughs> Punta kayo dito sa amin. Hindi na kailangan pumuntang bayan. Pumupunta siya. Ano yung kuya? Araw-araw o hindi naman? Araw-araw daw siya guys, naglalako dito sa amin. Ngayon ng bahog-bahog. Sa mother ko is Shakoy. Oh, pangagdanay. Naka kain ta.
Kain ta.
<laughs> Kain tayo na. Kain tayo.
Kain tayo.
Kain tayo guys. Late na merinda to dahil ang oras dito ay five na yata. Maya-maya kakain na kami na naman ng kanin hapunan. Masarap yung bahog-bahog nila. Dalawa lang binili ko dahil mahirap pa man mabahaw. Sa nanay ko, binili niya is lima. Yung matira daw, almusal niya bukas. <laughs>